Tan-awa na among iring, mga higala, nag-imagine siya nga iyahan ng mama ni Tutoy. <laughs> Awa, ni Tutoy siya, mura siya iyang mama nga teddy bear man na, nawa. <laughs> Di man na mama nimo, Minggay. Ang sipat nga Minggay. Ang iring nga sipat, awa, nagtuo siya iyang mama na nitutoy siya. Ni Didi ang Minggay, murag iyang mama, di man na iyang mama in town, teddy bear man na. Awa, mga higala, nagtuo siya iyang mama na ah. Ah, ni Didi. Tama na, goy, mama na nimo, goy. Minggay. Mama na nimo, gay. Oh, unsa? Sa mo na kag tutoy. <laughs> Unsa naman na? O pa ka mao magdidi, goy. <laughs> Ang sipat nga Minggoy. Nag-imagine. Goy. Nag-imagine ka, goy. Unsa mana? Mama day na nimo. <laughs> Mama na nimo, Minggay. Ha? Awa. Na di man na among mama oy. Teddy bear man na. Awa, nagtuo siya mga teddy bear oh. Awa. Na sige. Saon nimo pagkabusog dihag didi nimo, Minggay, nga wa man nay gatas. <laughs> Unsa na? <laughs> Unsa na? <laughs> Nag-imagine na lang ka kay wa ka kadidi sa imong mama. Ha? Kay abandon ka pagamay nimo. Ha? Sa mama na nimo? Unsa man? Oh, unsa? <laughs> Busog na ka? Oy. <laughs> Minggay nga kiat. Sa man na kag didi? Ha? Unsa man? Ginuktok. <laughs> Ginuktok man ka. Unsa na? <laughs> Ha? Unsa na? Unsa naman?
Mana kag didi sa imong mamang kuan? Piki ni imong mamang teddy bear. Saan naman ka? Goy. Menggay. Unsa naman ka, Menggay? Ha? Mana kag didi, Menggay? Saan naman ka? <laughs> Naginuktok naman ka diha. Ha? Oh, asa naman ka? Asa ka? Ah, ligid-ligid na. Yeah, hayas kinabuhi, Minggay ah. Busog na ka? Busog na ka sa imong imagination? Ay. Minggay. Ay. Busog na ka sa imong imagination? Ha? Ay. Ay. Busog na ba ka sa imong imagination diha? Gay? Saan naman ka? <laughs> Nabusog sa iyang imagination nga nagdidi sa iyang mama. Pagkaluoy ni Minggoy Minggoy. Gay? Ah, na, sleep na kay nabusog na kuno siya. Sleep na ka? Unsa naman ka? Ha? Sleep na ka? Unsa naman ka? Naghigda naman ka diha. Bye na, Minggay, bye na. Bye. <laughs> Ikaw si Pata ka? Ikaw si Pata ka? Sipat, ikaw si Pata ka? Sipat, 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 sipat. Ha? Sipat, sipat, sipat. Sipat, sipat, sipat. Sipat, sipat, sipat ka. Ha? Sipat, sipat ka. Okay. <laughs> Na. Higda na kay nabusog na kuno siya sa iyang imagination. Nawa, natuog na gyud in town siya. Nabusog na siya sa iyang imagination in town. <laughs> Tingkag na magdunggan eh. <laughs> Unsa? Ah, yaya Minggoy, busog naman siya sa iyang imagination da. Unsa? <laughs> Busog naman siyang imagination, no? Guy? Busog na kasi mong imagination, Minggoy. Goy. Ano man ka, Goy? Awa ang among Minggay nga gamay, gimuta niya iyang mata. White ang Minggoy nga gamay. Dara, dara, eh.
Ngaway na siya ka, ngaway na siya ka. Huh?